personal and collective privilege dahil may kinalaman po sa aking siguridad. So, kagabi po, uh, Mr. Chair, mga bandang 11 o'clock o 11 p.m., uh, na nasaksi po tayo doon sa isang insidente na, na pagpaputok ng baril ng polis. So, binabagtas po namin, ano, ayaw ko pa lang po kung main road ito ng BGC, meron pong polis sa harap namin, police car, at merong dumaan na naka-motorbike sa harap namin hanggang sa lumabas po yung police, Mr. Chair. Doon sa mobile, ayan, mobile car po. Lumabas po yung dalawang police at hinabol po yung naka-motorbike at yung pong naka-motorbike ay dumaan sa harap namin hanggang doon pumunta sa likod. At nagulat po ako, Mr. Chair, pinaputukan ng police, ng isang police, yung naka-motorbike. So, hindi namin alam kung ano insidente ito, ano ba itong mga naka-motorbike na ito. Talagang natakot po ako, Mr. Chair, ano, at, gina at kihila na lang po ako ng, ng aking mga kasamahan at pinadapa, no, at pina pinayuko pinadapa. Uh, natakot po ako, Mr. Chair, dahil bakit po nagkakaroon ng ganitong insidente na sa gitna ng traffic, sa gitna po ng traffic, Mr. Chair, ay nagpapaputok ang polis. So hindi po, tingin ko po ay hindi tama ito dahil uh, sa gitna po ito ng mga sibilyan at traffic po ito at maraming ano, no marami pong sasakyan. So, naalala ko po, Mr. Chair, yung insidente na naganap noong six years ago sa Talaingod, na kung saan, nandun po kami sa isang lugar sa Talaingod, ay pinaputukan din ang sasakyan ko ng dalawang, ano no, ng dalawang riding in tandem. Kaya po, um, sana po ay, ano no, um, magkaroon tayo ng report, lalong-lalo na po dito sa, uh, sa station ng police na sumasakop po sa BGC, kung ito po ba ay legitimate na operation. Pero hindi po dapat nagpapaputok sa harap ng mga civilian. Alam ba nila na nandoon po ako? Sa, sa gitna po eh, nagpaputok. Inabol sa likod. Kaya po, Mr. Chair, tina, tinitake ko po ito kung hindi po magkakaroon ng police report na kung ano man po itong insidente na ito, tinitake ko po ito as personal uh, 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 threat sa aking seguridad. Dahil alam niyo naman po, Mr. Chair, di ba, minsan na po akong pinagbantaan ng dating presidente uh, Duterte at sa araw-araw na pagsasalita din ng Vice President uh, Sara Duterte ay, ay, ay ako ay ano, no, single out. Kaya po, Mr. Chair, gusto uh, gusto po sana na magkaroon na ano no, ng full incident report or police report sa nangyari kahapon doon sa BGC. At maituring po ito na ano no na um, uh, makonsider itong serious. Dahil siguro tayo po, may, uh, ako tinitignan ko rin ito na may kinalaman sa akin trabaho dahil alam niyo naman po ako yung very vocal no doon sa pagsasalita sa mga committee sa Quadcom, sa Good Government. Kaya po sana po ay mapatawag natin ang station commander i-report itong insidente na ito at yung dalawang pulis, yung isa doon ay nagpaputok. So hindi dapat nangyayari yan lalong-lalo lalo na no sa gitna ng mga